Hello Leo friends! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa darating na huling 3 buwan ng 2023. So marami pong salamat sa lahat ng nagsusubscribe at nagfa-follow. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. So money, love, and career ng ating Leo friends. Okay. <laughs> Talagang malabasin ang ating The Lovers, ano? For some of you, ano, may mga darating kayong bagong money and career to guys, ha. So, may mga bagong opportunity sa inyong career, no? Bagong trabaho. Ayan, at masayang-masaya kayo dyan, eh, no? Bagong negosyo, bagong commitment to guys, no? May mga pagkakaisa about sa inyong sa trabaho, sa inyong negosyo, no? Sa inyong kaperahan. Pero tignan nyo dito pagdating sa huli. Kapag hindi mo, yung mga darating na blessing sa inyo, kapag hindi mo siya ginamit sa tama, guys, alam mo yun, dapat ang blessings is pag may dumating na blessings, talagang iniingatan mo, no? Gamitin mo sa tama. Kasi kapag hindi mo ginamit to sa tama at may mga desisyon kang hindi mo pinag-isipan ng maayos, ano, talagang magdadalamhati ka dito, no? Kasi it's a loss, ano? Baka itong napakalaking pera na to or itong blessings na to is mapunta lang sa wala. Talagang sayang lang, alam mo yun. Kaya sinasabi ng cards, ingatan mo kung ano man yung mga marireceive mong opportunity, no? Kahit sa trabaho. So, ingatan mo, no, yung trabahong marireceive mo o negosyo. Make it sure na talagang, alam mo yun, nakafocus ka. Ikaw yung hahandle ng bagong negosyo mo. Huwag mong ipagkatiwala sa ibang tao kahit ang iyong kaperahan. Okay? So, tignan naman natin sa inyong love life, single in a relationship, live-in partner, and married couple. Oops. Okay. Para sa mga single, ayan. <laughs> Siguro yung iba sa inyo is pinapangarap pa rin yung ano, mga childhood, ano, no, friends or sweetheart. Yun pa rin yung talagang gusto nyong makasama. Kaya inaantay nyo siya, no? Nag-aantay kayo kung kailan ba siya magiging single para maligawan mo na, or kailan siya uuwing Pilipinas.
no? Or nag-aantay ka ng reply sa mga messages mo sa kanya, no? So, ayan. Or yung iba sa inyo, kaya single pa rin dito, ayan, inaantay nyong mag-heal kayo kasi hindi pa kayo nakaka-move on from past or previous relationship ninyo. So, tignan pa natin. We have here the Magician para sa mga in a relationship or sa mga may ka-live-in partner. So, yung iba sa inyo, kung ano man yung mga nararanasan yung negativity na yan, ayan, may mga pagbabagong magaganap dito. So, kung matagal nyo nang minamanifest na magbago yung ugali or pakikisama sa inyo ng inyong mga karelasyon, ano, ayan, magbabago at magbabago yan guys dahil andito ang ating Magician. So, kung ano man yung may mga minamanifest mo, ini-imagine mo, magkakatotoo yan lahat ng mga pinapangarap mo sa inyong relasyon, para sa inyong pamilya, no? Ayan, kung gustong mong matagal na kayong nag-aantay na magkaroon ng anak, ayan, baka pagdating ngayong huling 3 buwan, parating na yan guys, no? Ibibigay at ibibigay yan sa inyo ng Diyos. Basta manalig lang kayo sa Kanya. Para sa mga married couple, ayan, yung iba sa inyo, ayan, maybe kayong dalawang mag-asawa is makakapag-abroad na. Ayan, napaka-successful ng ating, ano, ang ating Leo married, ano, no, couple. So, napaka-perfect ng kanilang relasyon, ang dami nilang accomplishment, and sabay talaga nilang hinaharap yung mga pagsubok na dinaranas nila ngayon. So, ayan, may accomplishment tayo dyan. Siguro mag-asawa to na papauwing Pilipinas or papuntang ibang bansa, ano. So, ayan yung iba naman para sa single. Tingnan natin. Confirmation card. Okay. Excuse me. Okay. Para sa mga single, tingnan natin tong card. We have here the Five of Swords. So, tibayan mo lang yung loob mo kung ano man yung nasa healing process ka pa lang kasi, no? So, ayan, it's okay na maging single, ano, para maging fair ka sa sarili mo or bagong paparating sa iyong love life, ayan. Karoon ka muna ng time para sa sarili mo. So, kailangan mo din maging approachable, i-approach yung taong matagal mo nang gusto from your, ano, no, sa mga kababata mo. Baka kulang ka sa effort kaya hindi ka napapansin. So, o kaya tinetest lang niya yung strength mo, Leo. So, we have here para sa mga in a relationship or May mga ka-live-in. We have here the King of Pentacles. So, ayan. <laughs> Talagang may positive changes na mangyayari sa inyo, no? Basta panatilihin mo lang maging mabuting tao. Ayan, kung talagang gusto mong magkaroon ng anak, ano, pagdasal mo lang and be a good provider. Nakikita ko naman dito na talagang good provider ka ng pamilya. So, maging ano, panatilihin mo yung pagiging solid mo, no? What do you call this? Pagiging family-oriented mo. Or baka ito yung talagang kailangan mo mag-focus, maging family-oriented ka na, Leo. So, we have here the Ten of Pentacles. So, ayan, may mga, <laughs> ayan oh, family prosperity. Napakaganda naman ng reading ng ating Leo. So, napakadaming prosperity na paparating sa'yo, no? It's almost perfect. We have perfection dito, no? Ayan, may mga mana ka rin sigurong marireceive. Matagal mo nang inaantay na pamana sa'yo ng iyong magulang. Ayan, may security and success ka dito, Leo. So, tignan pa natin. Ang daming kaperahan ng ating Leo. Ano ba yung mga inaantay mo from, ano, na-inherit mo, ano? Ayan, dama kukuha mo na yan. Siguro mga pamanang lupa, kaperahan, alahas. Ayan, may mga marireceive kang ganyan, no? Na matagal mo nang inaantay. Okay, we have here the keys and the nature. So, isa sa masusing ano, no, sa susi sa tagumpay is yung pagiging ano mo eh. Alam mo yun, kapag nga sinasabi nila, no, pag one man woman ka o one woman man ka, no, isa yan susi sa tagumpay, ano, yung pagiging family-oriented mo. Yan, nagfo-focus ka lang sa isang tao, nagfo-focus ka sa pamilya mo, no, para maging good provider. Ayan. Isa yan sa dahilan kung bakit mo natatamasa ngayon lahat ng prosperity na nare-receive mo ngayon. Dahil isa kang mabuting tao, Leo, ano. So, yung iba naman sa inyo, kailangan mag-spend sa nature or maybe mag-ingat din kayo kasi I can see baka for some of you is nakatira malapit sa mga tubig, ayan. Mag-iingat kayo, baka biglang bumaha, ano, or tumaas yung tubig dyan sa inyo. So, maging maingat lang, no. So, ayan lang, yung susi sa tagumpay, ano, ayan, isa yan yung sa pagiging family-oriented mo at nakafocus ka talaga sa goal mo. So, yun lamang, Leo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.